Guys, may nagdadala ng uh, palaka aga-aga. Alas singko trenta ng madaling araw.
Morning, boss.
Hoy.
Meron akong dala sa'yo palaka, boss. Medyo konti lang to. Dalawat kalahati lang to, boss.
Nadalawat kalahati.
Tinatsaga ko talaga yan.
Ayan. Pati yan.
Oo, magaganda yan.
Kasi baka tumalo na naman.
Oo, ang hirap mag-ipon. Mahirap na palaka ngayon.
Ah, inipon, ipon mo lang yan.
Oo, ipon-ipon lang. Kada pangingisda ko.
Ah, di, wag mo na ano, doon na lang.
Oo, yeah. Okay.
Kasi baka tatatalon eh.
Oo.
Ay, pasok natin sa loob.
Oo na, oh.
Kada pa yung isda mo.
Oo, oh, kahuli ng apat, lima. May ito.
Hindi kayo nang huli ng palos, ano?
Marami. Ilang kailangan mo?
Wala, hindi <laughs> ayoko.
Ah,
Dito, dito.
meron ako daw maka, baka nasa bahay ko ngayon ay mga nasa thirteen kilos.
Ah, yan pala. Hindi, ano yan? Madumi yan.
Ah, palitan ko.
Hmm.
Uy.
thirteen kilos.
Oo.
Ah, di-deliver niya sa may kwan.
Oo, oh, dito, dito.
Yun na lang. Yun na lang. Oh. Kasi pwede na. Yan. May sabong kasing isa. Dalawat kalahati, pa kakaunti ah.
Hindi ah, marami makita mo.
Marami yan.
Malalaki pati. Yan. Ano ba may paano pa nga ito gawan yung lagayan eh. Yung binit.
Nakapagluto na kaagad.
Oo. Laging tunggal.
Tinulang palaka, no?
Oo, oh, sarap to. Oo.
Sige.
Oo. Meron. Ayan, hindi yan ano. Ito sakto yan.
Ang dami.
Okay.
Ayan, oh.
Morning na morning yan.
Aga-aga, no? Agang-aga mga idol, uulam tayo ng palaka.
Hmm.
Ayan, oh. Oh.
Okay.
Okay, takpan mo na.
Hindi na natin takpan, baka makatakas pa.
Oo. Kung nakatakas yan eh, lakaw.
Yeah. Akaw.
Hmm. Dalawat kalahating palaka.
Okay. Wala, walang isda ngayon. Laki ilog. Sila dyan, di nakakapangisda yun.
Wala, tsaka ayoko muna na stand. Dami ko pa sa freezer.
Oo. Oo, ano ko eh. Sa palayan ako eh.
Oo.
Nangunguli.
Oo. Mahina sila, hindi sila nakahuli palaka, no?
Ipon-ipon ako eh.
Uh, ate kat, uh, magbabayad tayo mga goli.
Thank you.
Ito mga lodi, magbabayad po tayo.
Okay.
Dalawat kalahati, no?
Abo.
Dalawat kalahati. three fifty. three fifty yan.
Okay. Thank you, boss. Thank you very much.
Salamat. Okay.
Salamat.
Susunod ulit.
Oo, oh, ipon ulit ako.
Ah, at uh, mga idol, magluluto na ako.
Ipon pala ka ah.
<laughs>
Ano sa palayan pa rin?
Ay, ganun. Okay. Ito guys, magluluto na tayo ng ating uh, palaka. Ito guys, may palaka na naman tayo. Ang dami. Ayan, oh.
At ito na po mga idol, lutong-luto na po. Kakain na po tayo mga guys. Ito na po ang ating ulam. Ayan, ang ating uh, palaka. Ayan mga idol. Ayan, syempre may kanin tayo. So ito mga guys, tulad ng uh, ating title, hindi ko po ito ipagpapalit sa uh, kahit na anong karne. Ayan mga idol, kainan time na po. At syempre, bakit ko nga ba hindi ipagpapalit to sa kahit anong karne? Kasi guys, yung karne, eh, diba, baka o pork, gano'n, o chicken, eh, nagbibigay pa sa atin ng sakit. Ito guys, hindi. Tapos, ang palaka guys, eh, nakakaputi ng uh, balat. Tapos, hindi, hindi ka magkakatagyawat kapag mahilig ka sa ganito. Yun lang mga idol. <laughs> So, ito guys, kain na po tayo. Ito po ang ating uh, frog. Ayan oh. Ayan guys, oh. Ayan. Nakapilipit po yan. Ayan. Pinilipit na palaka. Oh, di ba? Hmm. Ang cute, oh. Ito ang ating thumbnail for today. Okay, kain na. Mm. Napakasarap mga idol.
Well,
Hop! Ano, Sol?
nasa well, nasa loob ko si Sarah. Bili ka ng tabo.
Ano daw? Ha?
Nasa loob, nasa loob ko si Sarah, bili ka ng tabo. Tama, may
Ay, sorry guys, biglang may dumating kasi. So, andito na tayo sa part na to. <laughs> Mm-hmm. Mm. Ayan na. Daming galaw. Daming nagtatawag mga guys. <laughs> Mm. Naabala tuloy yung palaka natin. Mm-hmm. Mm. Mm. Napakasarap ng laman, no? Mm-hmm. Mm-hmm.
Ayan, nasa ulong part na tayo mga guys. Ulo. Ayan ang ulo. Mm. Kasama pa yung laman loob nito. Mm. Mm. Pampaputi na. Busog ka pa, healthy. Mm-hmm. Okay. Ay, ako, ang daming tumatawag mga guys. Sabi. Mm-hmm. Ubos. Mm. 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 Ito yung isa. Basta mga gulay niya. Ayan. Kasarap. Mm. Mm-hmm. Mm. Bumabagyo kasi guys. Oh. Ah.
Mm. Ay nga pala guys, sa likod ko, yan, tingnan niyo ano yan. Mas magandang movie yan. Mm. Ito na. Nag-iisa na. Mm. Mm-hmm. That's all for today, guys. Thank you so much for watching. Sa mga nanonood dyan na hindi pa nakasubscribe, pakisubscribe naman po mga idol. Thank you so much po. Salamat. Nakalimutan ko pala uminom tubig.